Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Martes, 1 ng Disyembre 2020. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, COVID-19 cases sa Pilipinas umakyat na sa mahigit 432,000. Apat na rehiyon sa bansa itinuturing na epicenter ng COVID-19 cases ayon sa OCTA. DOT plano isubsidize ang kalahati ng gastos sa COVID-19 test para sa mga turista. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID-19 Watch.
Umabot na sa mahigit 432,000 ang kaso ng coronavirus disease o COVID-19 sa bansa. Sa huling datos ng Department of Health o DOH kaninang alas 4 ng hapon, nadagdagan pa ng 1,298 ang COVID-19 cases kaya 425,918 na ang confirmed cases sa bansa. Sa nasabing bilang, 25,725 o 5.9% ang aktibong kaso. Nasa 84% ang mild, 7.4% ang asymptomatic, 5.4% ang critical at 2.9% ang nasa severe na kondisyon. Samantala, nasa 27 ang napaulat na nasawi, kaya umakyat na sa 8,418 ang COVID-19 related deaths sa bansa. At 135 ang bagong gumaling, kaya naitala ang 398,782 na total recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas.
COVID-19 Watch.
Apat na rehiyon sa bansa maituturing na epicenter ng COVID-19 cases ayon sa UP Octa Research. Alamin natin ang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Tinukoy ng isang eksperto mula sa OCTA Research Team ang apat na rehiyon sa bansa na maikokonsidera bilang epicenters ng COVID-19 cases sa Pilipinas. Ang mga ito ay kinabibilangan ng National Capital Region, Davao Region, Calabarzon at ilang bahagi ng Central Luzon katulad ng Bulacan at Pampanga. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Dr. Guido David na napansin kasi ang tumataas na kaso ng COVID-19 sa mga nabanggit na lugar. Samantala, ipinaalala naman ng isa pang eksperto ng OCTA Research na si Professor Ranjit Rai na habang niluluwagan ng pamahalaan ang ilang restrictions, kailangan pa rin ng pag-iingat ng publiko na huwag mahawahan ng sakit. Aniya, dapat na maging puspusan pa rin ang pamahalaan sa aspeto ng komunikasyon o pagpapabatid sa publiko ng banta ng COVID-19 transmission. Hindi rin inaalis ng OCTA Research na posibleng tumaas pa ang mga kaso ngayong Kapaskuhan, kaya dapat talagang mag-ingat upang maiwasang magkapunuan ulit sa mga ospital at mahirapan na naman ang ating mga health worker. Samantala, tinukoy din ng OCTA Research ang 8 areas of concern dahil sa napunang spike ng COVID-19 cases. Ito ay ang Metro Manila, Davao del Sur, Quezon, Negros Occidental, Pampanga, Bulacan, Misamis Oriental at Western Samar. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Samantala, plano ng Department of Tourism na sagutin ang kalahati ng gastos sa COVID-19 test na requirement bago makapasok ang isang turista sa isang tourist destination. Ipinaliwanag ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat na makikipag-ugnayan ng DOT sa Philippine General Hospital na nagsasagawa ng RT-PCR test sa halagang 1,900 pesos. Nauna nang nag-atas ang Pangulong Duterte sa DOT at Department of Trade and Industry na limitahan ang singil sa naturang test. Sinabi ni Secretary Puyat na ang 50% discount para sa COVID-19 test ay planong isagawa sa pamamagitan ng travel voucher. Unti-unti nang nagbubukas ang mga tourist destination sa bansa kasunod ng pagluwag sa mga health restrictions para sa mga domestic travelers. Dagdag pa ng kalihim, kasama sa mga bukas na tourist spots ay ang Coron, Palawan at Siargao na parehong nasa General Community Quarantine o GCQ na lamang.
COVID-19 Watch.
Samantala, mababang kumpiyansa ng mga Pinoy sa bakuna, pinangangambahan ng isang vaccine expert. Narito ang report ni Heidi Bernardo Sampang.
Sa harap ng nalalapit na posibleng pagkakatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagpahayag ng pangamba ang isang public health expert na maging mahina ang pagtanggap ng ating mga kababayan sa ikinakasang vaccination program ng pamahalaan dahil sa kawalang tiwala ng mga Pilipino sa bakuna. Kaya naman sa Laging Handa Public Briefing, sinabi ni Dr. Lulu Bravo, ang Executive Director ng Philippine Foundation for Vaccination, na kailangan ng matinding information campaign upang maibalik ang kumpiyansa sa bakuna ng mga Pinoy. Anya, dahil sa Dengvaxia controversy noong 2018 ay nagkaroon ng alinlangan ang mga Pinoy sa bakuna. Sa katunayan, ito aniya ang nararamdaman ngayon sa lahat ng vaccine trials na dinaraos sa bansa kaugnay ng COVID-19 pandemic. Kasabay nito, hinimok ni Dr. Bravo ang publiko na sa mga eksperto lamang makinig at kumuha ng impormasyon tungkol sa bakuna dahil maraming maling impormasyon ang nagkalat ngayon sa social media.
Anya, kailangang intindihin ng taong bayan na hindi kukuha ang gobyerno ng bakuna na maglalagay sa panganib sa buhay ng mga mamamayan. Binigyan diin pa ni Dr. Bravo na isa ang Pilipinas sa may malaking lupon ng mahuhusay na vaccine experts at vaccine panelists sa buong mundo. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
COVID-19 Watch.
Samantala, pinalawig pa ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagpapatupad ng General Community Quarantine o GCQ sa Metro Manila para sa buong buwan ng Disyembre. Maliban sa Metro Manila, nasa ilalim rin ng GCQ hanggang sa katapusan ng taon ang Batangas, Iloilo City, Tacloban City, Lanao del Sur, Iligan at Davao City. Ang ibang mga lugar naman ay nasa ilalim ng Modified GCQ. Una nang inirekomenda ng mga alkalde sa Metro Manila ang pananatili ng GCQ sa Metropolis upang maiwasan ang lalo pang pagtaas ng kaso ng COVID-19 ngayong holiday season.
Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon ngayon mula kay PAGASA Weather Forecaster Ariel Rojas. Magandang hapon sa iyo, Ariel.
Magandang hapon. Ngayon po ay Martes, December 1, 2020 at narito na ang update sa ating kalagayan ng panahon. Yung ating po minomonitor na low pressure area kaninang alas 3 ng hapon ay nasa layong 115 kilometers silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Muli po, mababa ang tsansa na ang LPA na ito ay maging isang bagyo. Inaasahan na sa pagtama ng LPA sa kalupaan ng Eastern Visayas o ng Bicol Region, ito'y posibleng malusaw, pero ito ay mag-iiwan pa rin ng kaulapan na posibleng magpaulan sa gitnang bahagi ng bansa bukas. Maliban po sa LPA na ito, wala naman tayong ibang binabantayang sama ng panahon na posibleng mabuo or makaapekto sa atin in the next 2 to 3 days. Kasabay po ng LPA na ito, nagpapaulan din sa may dakong Bicol at Eastern Visayas itong tail end ng frontal system. Ang tail end po, ito yung banggaan ng mainit at mamasa-masang easterlies, yung mainit na hangin galing sa dagat Pasipiko at ng malamig at tuyo na amihan or northeast monsoon na nakakaapekto naman sa malaking bahagi ng Luzon. Ang northeast monsoon po ay magdudulot ng maulap na kalangitan na may mga mahinang hanggang sa katamtamang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Eastern Luzon. Muli po, mas malamig na panahon ang aasahan sa second half ng Disyembre at mas malamig pa sa mga buwan ng Enero at Pebrero kung saan nandun po yung kasagsagan ng ating amihan season. At yan muna ang latest mula sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ako po ang inyong forecaster, Ariel Rojas. Magandang hapon at mag-ingat po tayong lahat.
Maraming salamat, Ariel Rojas ng PAGASA Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Plano nang magsagawa ng Russia ng mass trial sa kanilang ikalawang COVID-19 vaccine na EpiVac Corona. Isasagawa ang nasabing trial sa mga may edad 18 anyos pataas. Gawa ang bakuna ng Vector Institute ng Siberia at pinayagan ng magsagawa ng trials sa 150 volunteer sa mahigit 60 o 60 years old, habang nasa 3,000 naman ang volunteers na may edad 18 years old. Gagawin ang trial sa Moscow at ilang lungsod kabilang ang Kazan at Kaliningrad. Matatanda ang naunang ipinagmalaki ng Russia na mayroong 92% effectivity rate ang bakuna nila na Sputnik 5.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Samantala, tiwala ang pharmaceutical company na Moderna na maaaprubahan agad ng US Food and Drugs Administration o USFDA ang kanilang COVID-19 vaccine. Hiniling ng kumpanya sa FDA na pag-aralang mabuti ang kanilang expanded data na nagpapakita ng 94.1% effectivity sa pagpigil sa COVID-19 at 100% effective sa prevention ng severe cases ng sakit. Samantala, naging emosyonal ang Chief Medical Officer ng kumpanya na si Dr. Tal Zaks nang makita ang matagumpay na datos. Ang Moderna ay siyang pangalawang kumpanya na nag-a-apply sa FDA para sa Emergency Use Authorization para sa coronavirus vaccine. Matatanda ang November 20 na mag-apply ang Pfizer matapos ang mataas na effectivity rate ng kanilang bakuna.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik na ating balitaan dito sa Hudyat Balita, MRT3, balik operasyon na ngayong araw. 64 pang mga opisyal ng gobyerno inalis sa pwesto ni Pangulong Duterte. At Supreme Court Chief Justice Peralta maagang magre-retiro.
Hudyat Balita.
COVID-19. Reminders from DOH. Tamang paghugas ng kamay. Ang simpleng paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa anumang sakit. Makakatulong rin ito sa pagpigil ng pagkalat ng mga viruses kung wasto at regular itong gagawin. Basain ng tubig ang kamay at magsabon. Sabunin ang mga palad at likod ng mga kamay. Kuskusin ang mga pagitan ng daliri, kuko at pagitan ng mga hinlalaki. Kuskusin rin ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad sa paikot na paraan. Gawin ito sa loob ng 20 segundos bago banlawang mabuti gamit ang malinis na tubig at tuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Isang mahalagang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng himpilang ito.
Hudyat Pangunahing Balita.
Balik operasyon na ang MRT3 ngayong araw matapos magpatupad ng 3 araw na shutdown para sa pagsasaayos sa mga turnout sa Taft Avenue Station. Makakapagsakay ng muli ang mga tren ng 30% passenger capacity na mayroong 124 na pasahero kada train car o 372 na pasahero kada train set. Ang unang biyahe ng mga tren mula North Avenue Station ay 4:37 a.m. at 5:17 a.m. naman mula sa Taft Avenue Station. Matatandaang nagpatupad rin ng weekend shutdown ang linya noong ika-15 at ika-16 ng Nobyembre upang magbigay daan sa pagsasaayos ng mga turnout sa 2A at 3C sections ng parehong istasyon. Makakatulong ang pagpapalit at pagsasaayos ng mga turnout sa pagpapataas ng bills ng mga tren o bilis ng mga tren sa 60 km per hour ngayong Disyembre.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, inilabas na ni Pangulong Rodrigo Duterte Lunes ng gabi ang listahan ng 64 pang opisyal ng pamahalaan na sangkot sa sinasabing korupsyon. Kasama sa listahan ng isang dating cabinet member, ilang alkalde, mga pulis, barangay officials at iba pang mga kawani sa iba't ibang ahensya. Paliwanag ng Pangulo sa kanyang ulat sa bayan, kailangan na panindigan ang kanyang tungkulin sa bayan at ang pangakong ibalita ang lagay ng laban kontra korupsyon at katiwalian. Ang mga na-dismiss na opisyal ay mula sa mga departamentong tulad ng Agrarian Reform, Education, Customs, Military at Police. Matatandaan na inatasan ng Pangulo kamakailan ang Department of Justice na imbestigahan ang mga kaso ng korupsyon sa buong administrasyon. Nag-alok pa ng pabuya ang Pangulo sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga ghost projects at iba pang anomalya sa gobyerno.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, Senado at Kamara sinimulan na ang Bicameral Conference Committee session sa 2021 National Budget. Narito ang detalye sa report ni Babylin Cacho Resulta.
Sinimulan na ng Bicameral Conference Committee ang unang sesyon sa pagtalakay ng 4.5 trillion pesos na 2021 national budget. Layunin ng dalawang lupon ng Senado at mababang kapulungan ang mapag-isa ang kani-kanilang bersyon sa naturang budget. Kabilang sa maiinit na usaping pinag-uusapan ay ang paglalaan para sa bakuna kontra COVID. Sa kasalukuyay mayroong nakahaing 18 bilyong pisong budget para rito, subalit sadyang napakaliit nito, ayon kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, dahilan kung bakit naghahanap siya at iba pang senador ng karagdagang 54 billion pesos sa hanay ng unprogrammed budget sa panukalang pambansang alokasyon.
Gayun din, hiniling ng mambabatas na ang isa sa uling pondong nakapirmi lamang sa Philippine International Trading Corporation o PITC ay idagdag sa budget para sa bakuna kontra COVID. Si Senador Francis Pangilinan naman ang naatasang representante ng oposisyon sa naturang Bicameral Conference Committee Senate Panel. Babylin Cacho Resulta, FEBC News.
Hudyat, pangunahing balita.
Samantala, 2021 General Appropriations Bill, walang irregularidad para sa lalo na sa infrastructure project allocations para sa mga legislative districts sa buong bansa, ayon kay ACT-CIS Representative Yap. Narito ang detalye mula kay Eddie Galvez.
Binigyan diin ni ACT-CIS Party List Representative Eric Yap na walang irregularidad sa 2021 General Appropriations Bill, lalo na anya sa infrastructure project allocations para sa legislative district sa buong bansa. Ito ang nilinaw ni Yap, chairman ng House Contingent sa Bicameral Conference Committee, sa pagsisimula ng deliberasyon sa panukalang 4.5 trillion 2021 national budget. Nagkasundo ang House of Representatives at Senate contingents sa pag-isahin ang final version ng spending plan bago mag-adjourn ang Kongreso sa December 19. Ayon kay Yap, nagkasundo rin ang magkabilang panig na kailangang matapos ang bicameral deliberation ngayong linggo upang maiwasan magkaroon ng reenacted budget sa January. Pangunahin anya maglalaan ng pondo para sa COVID-19 vaccines at sa mga rehiyon na malalang naapektuhan ng kalamidad. Ayon kay Yap, inaasahan nilang ito ang magsisilbing pamaskong handog sa Pangulo at maging sa sambayanang Pilipino. Eddie Galvez, FEBC News, Kamara.
Hudyat, pangunahing balita.
Sa iba pang balita, magre-retiro ng mas maaga ng isang taon si Supreme Court Chief Justice Diosdado Peralta. Ayon sa Supreme Court, inanunsyo ni Justice Peralta ang kanyang desisyon sa en banc session ngayong araw. Bababa sa pwesto upang magretiro ang hukom sa March 27, 2021. Ito ay mas maaga ng isang taon na nakatakda sana niyang orihinal na retirement schedule. Ang araw na ito ay kanyang ika-69 na kaarawan, habang ang mandatory retirement age ng Supreme Court ay 70 anyos. Itinalaga ni Pangulong Rodrigo Duterte si Justice Peralta bilang Supreme Court Chief Justice noong October 2019. Bago tuluyang magretiro, inaasahang makakapagsagawa pa si Peralta ng mga oral arguments laban sa Anti-Terrorism Act.
Palakasan.
Nagretiro na si NBA star Andrew Bogut matapos ang 15 taon na paglalaro sa professional basketball ngayong araw. Ayon sa 36 years old na Australian, nagdesisyon siyang magretiro dahil sa back at ankle injuries. Dahilan ng kanyang pagreretiro ang COVID-19 pandemic at ang pagkakaantala ng 2020 Olympics sa Tokyo. Plano na talagang magretiro ni Bogut pagkatapos ng paglalaro sa Australia sa Tokyo Games, ngunit na-delay ang Summer Games at inilipat ito sa July 2021. Naging number 1 draft pick si Bogut ng Milwaukee noong 2005 at nanalo ng NBA Championship sa Golden State Warriors noong 2015. Naglaro si Bogut sa Sydney sa National Basketball League noong dalawang huling season kung saan nakuha nito ang NBL's MVP sa 2019. Malaki rin ang kanyang naiambag sa fourth place finish ng Australia sa 2019 World Cup sa China at nananatiling nasa lineup ng Australian team simula noong 2004 Athens Olympics.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik na Hudyat Balita, ordinansa para sa pagpasok ng mga menor de edad sa mall sa hawak na ng LGUs. Anti-Terrorism Council aayusin ang proseso ukol sa pag-apela laban sa bansa ng terorista. At deto sa drug war ng pamahalaan, halos 6,000 na.
Hudyat Balita.
Ep, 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 ep. Bago ka umubo, takpan ang ilong at bibig gamit ang braso o tissue. Itapon ang ginamit na tissue sa basurahan at ugaliing maghugas ng kamay pagkatapos umubo o bumahing.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
COVID-19 Watch.
Panuntunan sa pagpasok sa mga mall ng mga bata sa GCQ areas kailangan magmula sa LGU ayon sa Malacanang. Narito ang report ni Heidi Bernardo Sampang.
Nilinaw ng Malacanang na kailangan pa ng ordinansa para payagang makapasok ng mall ang mga menor de edad. Ito ang paglilinaw ni Presidential Spokesman Harry Roque makaraang ianunsyo ni DILG Secretary Eduardo Año kagabi na pwede nang makapunta sa mga mall ang mga bata basta kasama ang magulang o guardian. Ayon kay Roque, ang Metro Manila Council at iba't ibang lokal na pamahalaan ang bubuo ng mga panuntunan hinggil dito upang matiyak pa rin na mapapangalagaan ang mga bata laban sa COVID-19 sa loob ng malls. Anya, kailangang bantayan na hindi maging super spreaders ng virus ang mga bata.
Muli namang iginiit ng kalihim na marami na ang nawala ng trabaho dahil sa pandemya kaya't kinakailangan na ingatan ang buhay para makapaghanap buhay habang inaantay ang pagdating ng bakuna kontra COVID-19. Giniit din ng palasyo na mahigpit na ipinagbabawal ngayong holiday season ang Christmas party, caroling, gayon din ang family reunion dahil ang mga ito ay maituturing bilang mass gatherings. Sisitahin umano yaong mga lalabag sa pagbabawal sa Christmas party at malakihang pagtitipon. Hinimok din ng Malacanang ang mga restaurant owners na maglagay ng outdoor tables para sa open air ang lugar na kakainan ng kanilang mga customer. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, masusing pinag-aaralan ngayon ng Anti-Terrorism Council o ATC ang proseso para sa mga dumaragsang apela mula sa mga individual o grupong binansagang terorista. Ito'y sa gitna ng umiinit na usapan sa Senado at Kamara tungkol sa tinatawag na red tagging. Paliwanag ni Undersecretary Adrian Sugay ng Department of Justice na siya ring spokesperson ng ATC, isinusulat na ngayon ang mga panuntulan at isusumite na ang mga ito sa buong council sa susunod na linggo. Sa ilalim ng Implementing Rules and Regulation ng Anti-Terrorism Act of 2020, maaaring ilathala ng pamahalaan ang listahan ng mga pinaghihinalaang terorista sa mga pahayagan o online. Ang mga made designate na pinaghihinalaang terorista ay maaari magsumite ng verified request sa ATC para matanggal sa listahan 15 araw makalipas ang paglalathala. Maaari mag-file ng request ng paulit-ulit, ngunit kapag hindi napagbigyan, ang susunod na pag-file ay papayagan lang makalipas ang 6 na buwan.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, umabot na sa 5,942 ang kabuuang bilang ng mga suspect na nasawi sa war against drugs ng pamahalaan. Ito ay batay sa #RealNumbersPhilippines na ulat ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Ayon sa ahensya, 39 na bagong mga suspect ang nasawi mula September 30 hanggang October 31. Nakasaad din sa ulat na dumami rin ang naarestong suspect noong October sa 266,126. Samantala, umabot na sa 20,583 na mga barangay ang matatawag na drug cleared, habang nasa 14,308 na mga barangay pa rin ang may problema sa iligal na droga.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Na-access ng mga hacker ang online application database ng Office of the Solicitor General o OSG nitong umaga. Kinilala ng mga hacker ang kanilang grupo bilang Phantom Troop. Nag-iwan ang mga ito ng mensahe sa website na nagbababalang tigilan na nito ang sinasabing pangbablackmail sa National Telecommunications Commission. Kasama rin sa mensahe nito na ibalik ang Provisional Authority para muling makapag-broadcast ang network sa ABS-CBN. Kung maaalala, si Solgen Jose Calida ang nagsabi sa NTC na mag-issue ng cease and desist order laban sa ABS-CBN. Muli rin naman naiayos ang website ng OSG matapos ang ilang oras.
Balitang Bayan.
Hindi muna itutuloy ang tourist attraction na paragliding activity sa Lepanto Airstrip, Mankayan, Benguet. Ayon kay Mankayan Mayor Frenzel Ayong, hindi pa nila itutuloy ang assessment sa nasabing aktibidad dahil sa biglang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa kanilang bayan. Sinabi niya nagtungo na doon ang mga paragliding experts at kanilang inoobserbahan ang paragliding activity. Gayunpaman, sinabi niyang hindi natuloy ang plano dahil naisailalim sa lockdown ang lugar noong araw ng Sabado. Binigyang diin ng alkalde na hindi muna nila itutuloy ito sa Mankayan hanggat hindi masusugpo ang COVID-19 sa kanilang bayan. Batay sa record ng Benguet Provincial Health Office, aabot na sa 118 ang kaso ng COVID-19 sa Mankayan, 94 sa mga ito ang aktibong kaso, habang 24 ang mga nakarecover na.
Hudyat Kalakalan.
Samantala, operasyon ng mga dayuhang kumpanya sa bansa posibleng bawasan at mahigit 10 pesos na dagdag presyo sa bawat tangke ng LPG epektibo na ngayong araw. Alamin natin ang detalye sa report ni Ruby Poyos.
Posibleng bawasan ng mga dayuhang kumpanya ang kanilang operasyon sa Pilipinas. Ito ang lumabas sa survey na isinagawa ng American Chamber of Commerce sa Indonesia at Economic Research Institute for ASEAN and East Asia dahil sa epekto ng COVID-19 sa mga foreign firms sa ASEAN region. Batay sa survey, pinag-aaralan ng 11% ng foreign companies na ikinonsidera ang pagbabawas ng operasyon sa Pilipinas. Ngunit sa kabila nito, malaking bahagi o 57% pa rin ng mga dayuhang kumpanya sa ASEAN ang walang planong magbawas ng operasyon. Bukod pa rito, hindi pa rin Pilipinas ang nangungunang bansa na ikinonsiderang lipatan ng mga foreign firms na umalis ng China. Pumapangatlo lamang sa pinagpipilian na lipatan ng mga dayuhang kumpanya ang Pilipinas, kasunod ng Vietnam at Thailand.
Tumaas ang presyo ng produktong petrolyo at tumaas din ang presyo ng cooking gas o LPG. Sa abiso ng Petron, tumaas ng 96 centavos kada kilo ang kanilang LPG, epektibo alas 12:01 ng madaling araw kanina. Katumbas ito ng dagdag na 10 peso and 56 centavos sa presyo ng bawat 11 kilogram na tangke ng LPG. Tumaas din ang auto LPG ng Petron ng 54 centavos kada litro. Samantala, ang kumpanyang Solane may dagdag na 89 centavos kada kilo ng kanilang LPG. Katumbas ito ng dagdag na 9 peso and 79 centavos sa bawat 11 kilogram ng LPG cylinder. Ayon sa Solane, magiging epektibo sa buong Luzon ang price adjustment sa December 3 alas 6 ng umaga dahil sa state of calamity na umiiral sa Luzon. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
At sa Bankers Association of the Philippines, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa 48 pesos and 5 centavos. Ang kabuuang kalakalan ay umabot sa 722.6 million US dollars.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng Efeso, Kabanatang 2, Talatang 10. Kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos. At sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus ay nilikha niya tayo para sa mabubuting gawa na inihanda niya noong una pa man upang gawin natin.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng FEBC Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng FEBC Philippines, kasapi ng KBP, kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas 6:30 ng gabi.
Ito ang 702 DZAS.
702 DZAS.